A N G M M F F Movie and a Vice Ganda Goes International, hoy, mga ka-Celeb Buzz. May B G News tayo tungkol kay Vice Ganda at sa kanyang blockbuster M M F F movie, And The Breadwinner Is, International Premiere Alerto. Napili ang pelikula bilang opisyal na kinatawan ng Pilipinas sa dalawampu th Osaka Asian Film Festival. Ito ay ipapalabas sa Spotlight section ng festival mula March labing-apat na hanggang March dalawampu't tatlo, dalawang libo at dalawampu't lima sa Japan. Screening schedule, Marso labing-walo, Martes, tatlo oras tatlumpu minuto P M J Marso dalawampu't isa, Biyernes, anim oras limampu minuto P M J Teatro Umeda, Sinehan four award-winning N A pelikula, matatandaan na And The Breadwinner Is, ay top-grossing film ng limampu th Metro Manila Film Festival, at nanalo ng tatlong major awards sa Platinum Stallion Media Awards. Excited ka rin ba sa international success ni Vice Ganda? I-comment na ang iyong reaksyon sa baba. Huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe sa Celeb Buzz Philippines para sa pinakabagong showbiz updates.